Kaya ngayong araw guys, samahan nyo ako, puntahan natin ang pet shop na to na napakaraming isda. At syempre may makikita rin kayo dito na napakalaking arwana at red tail catfish. Ayan po sila guys. At ngayon gagamitin natin si Pongkan papunta sa pet shop at larga na po tayo dito. Mabilisan lang to guys dahil malapit lang naman yan dito. Ayan, pa C five na agad tayo guys. Syempre pag nasa C five ka, kailangan kalmado, dahan-dahan lang yung patakbo natin. Syempre chillin lang dapat tayo dyan guys. At yan, mabilis lang naman yan guys dahil napakalapit lang naman ng pet shop na yan dito sa amin. Mga almost five to seven minutes lamang ang biyahe, okay? So ayun. So ayun, mabilisan nga lang to guys. Ayan, nandito na agad tayo sa may pailalim papuntang waterfront, uh, C five or housing. Ayan, at syempre, syempre sa mga baguhan, uh, ang lugar na to ay napaka-traffic guys. Syempre alam naman yan na mga laging dumadaan dito, lalo na kapag rush hour, eh, during that time, mga seven or five P M na yan ng hapon, kaya napakatindi ang traffic. Pero nandito na agad tayo guys sa may um, Fish Saver um, Pet Shop. Dito na tayo, Ben. Sa labas pa lang, kitang-kita mo na yung kanilang mga goldfish and koi. Yan, ito yung pinadaan nila. Ito na guys, napakarami isda. Samot-sari talaga yung mata mo eh malulula sa dami ng isda. Ito yung bibili natin ngayon. Um, limang molly at dalawang balloon molly dahil um, namatayan tayo ng mga molly guys. Dahil siguro na um, na water shock sila nung nag um, change water tayo, kaya madami ang namatay. Lagi na lang guys, tuwing nagpapalit ako ng water, eh lagi may namamatay na molly, or kung hindi molly, pati nadamay din yung um, blue polar parrot natin, pati yung binili ko sa Artimar na dalawang puti, nakalimutan ko lang yung tawag sa isda na yun, eh namatay din sila. Ayan, ayan yung mga blue polar parrot fish, pati yung mga um, toffee parrot fish, samot-sari yan guys. Napakaraming isda. Ito pa yung mga iba, hindi ko alam yung tawag sa isda na yan kasi basta napakaganda guys, talagang yung mata nyo ay marerelax talaga guys kapag nakita nyo itong mga napakaraming isda dito. Ayan yung mga danios, yung mga red cross, angel fish na napakalalaki, at napakaraming isda talaga guys. Talaga maaaliw talaga kayo. Yan, tiger barb, samot-sari. Samot-sari, ayan yung mga red tiger barb. Hmm. Talagang yung mga marerelax talaga kayo kapag may ganito sa bahay nyo. Ayan, mga glow tetra, pink tetra. Ito yung mga Oscar. Gusto ko mag-alaga ng ganito guys sa future kasi yung aquarium natin ay iba sarapa. Angel fish. Yan, napakadami angel fish. Ito yung mga koi, mga goldfish na napakalalaking koi guys. Grabe. Mga halimaw talaga na koi. Sarap alagaan kapag meron kang fish pond. And ito yung napakalaking arwana nila, tsaka yung red tail catfish.
Siyempre, hindi lang yung tinda nila, may tinda rin sila aquarium, mga plants, or mga artificial plants, mga lovebirds, may mga tinda rin sila hamster, mga daga. Ayan guys, ang dami. Talagang maaaliw ka sa pet shop na to guys. Punta na kayo dito guys. Dito lang yan sa may um, C five Water Fun. Ang pangalan ng pet shop nila is um, Fish Saver. Kung hindi ako nagkakamali, ayun nga tayo. Ayan, napakarami. Angelfish, goldfish. Talagang malilibang kayo dito guys sa lugar na to. Siyempre, ito yung aquarium natin. Inaayos pa natin yung isa. Yung isang malaki na yan is basag yan sa ilalim. Bigay lang yan ng tropa natin na si R M. At ito naman yung ating mga molly fry. Yung mga anak ng ating molly guys. Mahigit forty yan sila dyan. Dyan muna natin lagay sa Tupperware. Dahil nga yung aquarium natin is basag pa. Tapos ayan yung isa natin aquarium, basag din yung ilalim, tumutulo. At ililipat natin yan sila mamaya guys. Ayan yung bagong bili natin, oh. Yan, ayun yung isa. Kitang-kita nyo, patay pa yung isa guys. Dahil nga na water shock sila. Ito yung nakikita nyo may sabon na aquarium, ayun yung mga namatay na isda. Yung may sabon na aquarium guys, ayun yung gagamitin natin mamaya bilang isang pamalit dyan habang nire-repair natin yan. Pinalinis ko na nga sa kapatid ko si G R yung aquarium na yan. At ayan na, napalitan na natin. Ayan, sayang yung dalawa. Sobrang sayang talaga guys, nakapanghinayang. At ito na, successful na. At uh, since one hour na mahigit yun dyan, itatanggalin na natin sila at atin na silang pakakawalan at ilalagay natin sila sa aquarium. Dumating pa nga yung Lazada dyan. At ayan guys, nakawala na sila. Siyempre, successful naging um, ano natin ngayon. Ito yung finished product. Medyo malabo pa yung aquarium, may mga stain pa, hindi pa talaga natanggal. At ito yung ating mga balloon molly fry, mahigit forty yan guys. Ayan, o. Diba? Talaga nga namang sarap pagmasdan sa mata kapag ganyan. Kaya hanggang dito lang guys, paalam.